Ano yung nilalaro nyo? Ah, alam ko na yan eh. Sarap po. Bumili ako doon kay Ate Minda. Gusto nyo? Bili rin kayo. Sarap nga eh. Hmm? 10 piso na nga to eh. So, ang daming laman, oh. 1, 2, 3, 4. Tapos yung sausawan niya, oh, ang onti. Parang ipot lang. Amin mo. Ano yung kinakain nyo? Ah, alam ko na yan eh. French fries. Ganyan yung kinakain ko eh, di ba? Nakita nyo yan sa akin kahapon eh. Ang galing, ang dami. Sa inyo lahat yan? Wow. Di ba kahapon muntik ako na kayong bigyan, no? Uy, may dumi oh. Hmm, dito. Sayang. Kakainin nyo pa to. Ayoko na. Ah, sa 3 piso ayaw mo ibigay. Napakadaya mo ah. Kala mo naman eh. Pag ako nagka-20, hindi kita bibigyan. Napakadaya mo pagka nung isang gabi nga binigyan kita ng ano eh, 5 piso eh. Tapos ngayon 3 piso ayaw mo ibigay. Pag nagka-100 ako, hindi kita papansinin. Akin yung 3 piso ko.
Hoy! Umuwi na kayo!
May pagkain ako. Anong kinakain mo? Ay, spaghetti. May birthday ba dito sa inyo ngayon? Sabi mo, happy birthday. Sarap. Gusto mo ng Skyflakes? Bibigyan kita, oh. Ayaw mo? Sayang. Pag nagbago ang isip ko, hindi na kita bibigyan. Ayaw mo talaga. Sabi mo yan, ha? Huwag kang hihingi sa akin mamaya. Kala mo siguro naiinggit ako sa spaghetti mo, ano? Hindi ako maiinggit dyan kasi nakakain na rin ako niyan maraming beses pa. Sa amin nga yung spaghetti namin white eh. Sarap. Sa'yo na lang itong dalawa, oh, busog pa naman ako eh. Mabubusog na ako dito sa isa. Yung mga busog na agad ako eh. Ayoko na nga niyan eh. Sarap. Kainin mo na kaya to. Baka may langaw pa dito oh. Mamaya, maunahan ka pa ng langaw. Anong ginagawa niyo dyan? Bakit ganyan yung TV niyo? Parang may langgam. Bakit naging ganyan? Kanina naman meron kayo pinapanood eh, nadidinig ko eh. Ito yung remote to. Ayaw niya lumipat to. Ayun, lumipat. Hala, ganun pa din. Baka hindi nagana yung antena sa bubong niyo. Papalitan niyo yung bubong niyo.
Alam ko may pinipindot yan dito eh. Dito oh. Dito oh, sa ilalim. Nakapagawa na ako ng ganyan dati. Yung sa amin eh, nasira eh. Pero nagawa ko ulit. Ayun. Ayun oh. Yung itim. Ayun oh. Pag tumingin ako, magkakaroon ng tao yan. Oh, wala pa din no. Alam ko na kunwari na lang may pinapanood tayo. Ayan na si Jezebel oh. Nakikita mo? Wala na, nakalangoy na. Kinain na ng pating. Ano yung kinakain mo? Parang alam ko na yan eh. Ay, alam ko na nga to. Ito yung malutong eh, chichirya. Nakatikim na rin ako ng ganyan dati. Pero hindi ganitong kalaki. Ang galing oh, bilog. Oh. Sarap siguro nito, no? Kumakain din ako ng ganyan. Hindi ko na nga matandaan kung kailan ako nakakain ng ganyan eh. Basta binigyan din ako dati ng kalaro ko ng ganyan. Sarap nga nito eh, oh. Tingnan mo. Pagka ginanto mo yan eh. Oh, di ba lutong? Sarap. Kainin mo, tikman mo. Kakainin mo na agad to. O, kainin mo na to, tikman mo na. Titikman ko to. Ayun oh. Ang alat. Pero okay lang, masarap. Gusto mo nito, no? Oh. Kainin mo na nga. Bakit ayaw mo lumabas? Di ba sabi mo hindi ka lang pinapayagan kasi naulan? Wala nang ulan, no? Oh. Maaraw na nga eh. Ay, alam ko na, kaya ayaw mo lumabas. Nakain ka, no? Ayan, no? Pansit canton yan, eh. Nakakain na rin ako ng ganyan, eh. Alam ko na yan, eh. Pero gusto ko rin sana kumain ulit niyan. Nabitin ako kanina, eh. Kakunti lang kinain ko. Sino mo kasama mo dyan? Pwede ba pumasok dyan? Wala, baka kasi wala kang kasama, natatakot ka dyan eh. Para malinis natin to, tutulungan kita linisin to, ang dumi oh. Mas madali to linisin pag galing sa loob eh. Baka maubos mo na yan. Wait lang, daya na mo kasi, nalagpas sa linya eh. Oh, ulit-ulit. Yung paa mo kasi nalagpas eh. O, game. Ang daya ba naman? Ay, ginaganon ba naman? Kunwari ibabato tapos hindi naman binabato. Dumi. Oo. Wala na, ayoko na nga. Ayawan na. Kanina pa akong taya. Eh. Ginaganon-ganon mo kasi yung tsinelas eh. Ayoko na. Tsaka yung tsinelas mo na yun, ninakaw mo lang yan eh. Tatanggi pa yan. Ayoko na. Kinaano na lang ako makikipaglaro. Daya mo naman eh.
Oh. Tapos magagalit yan. Sasabihin inaway siya. Tapos sasabihin niya hindi siya magbibigay ng pagkain. Ay. Idadamay mo ano? Yung away natin ngayon, no? Ako pag nag-aaway tayo, eh, hindi ko dinadamay yun. Pag may pagkain ako, binibigyan kita. Di ba? Basta ayoko na. Hindi mo pa naman ata bubuksan to eh. Pero parang mamaya bubuksan mo, no? Magkwentuhan mo tayo ng nakakatakot. Alam mo ba may white lady sa amin? Kinuha ko yung panty tapos tumakbo sa amin. Kala niya matatakot niya ako. Tapos tumakbo siya dito. Tapos gusto nga niya pumasok dito sa garapon eh. Sabi ko lang, nakasarado yan, di mo mabubuksan. Sabi ko, antayin natin mabuksan para makapasok siya. No. Tapos yung ano sa amin, alam mo yung ano, tikbalang. Minsan nililigaw kami nun eh. Kailangan mag-ano ka, tatanggal ka ng damit. Pero ang sarap nito, no? Yun. Ayun, nakalimutan ko ng kwento ko sa tikbalang. Ay, yung white lady, ayun na, pumasok na. Ang galing. Paano siya nakapasok? Isarado to. Maglalaro ka pa ba? Ang daya eh. May dala ka pala pagkain dyan eh. Hindi mo naman ako sinabihan. Ano ba yung dala mo? Ah, alam ko na yan. Parang ube, no? Ang tawag sa amin dyan, tae ng kalabaw. Naalala mo nung may pagkain ako dati? Natatandaan mo yon? Hindi ko nga matandaan kung nabigyan kita nun eh. Nabigyan ba kita nun? Ah, hindi mo na rin matandaan. Huwag na lang, kalimutan na lang natin. Basta ang alam ko, binibigyan kita pag may pagkain ako. No, ang galing no, natatandaan ko pa din. Sabi kasi ng lolo ko, ito daw kainin ko eh, para ano, madami ako natatandaan. Ah, natatandaan ko na. Yan nga yung binigay sa akin. Nakakain na pala ako niyan. Alam ko na pala yan eh. Parang nagugutom ako. Papayagan mo ba ako umuwi pag nagutom ako? Wala kasi akong pagkain eh. Ang galing, no? Nadikit sa ngipin mo, oh. Ako, pag nakain ako niyan, di na nadikit sa akin eh. Gusto mo pakita ko sa'yo? Buti hindi ako tulad ng ibang bata, no? Pag nainggit ako dyan, hihingi talaga ako sa'yo. Kasi hindi ako naiinggit eh. Ang hirap naman ng assignment mo. Mamaya pupunta kami birthday yan, sasama ka? Sumama ka na, maraming pagkain dun, no? Ayun na, okay na yung number 3.
Carla?
Wala, nandiyan si Gigi. Si Gigi, yung kalaro natin kahapon.
Carla?
Si Gigi, yung boses Kiki.
Carla!
Ah, magtatago na ako.
Bukas mo ang pinto!
Huwag mo akong sasabihin kung nasaan ako, ha?
Carla!
Bukas pala yung pinto eh. Ah! Naglalaro kayo, no? Sino kasama mo? Ah! Hindi ka pa tapos assignment natin, ah. Hmm? Basta maglalaro na lang ako mamaya. Ano yan? Hmm? May biskwit ka pa dito. Hmm? Carla! Carla! Wala ka ba? Ayaw mo ko pansinin, ha? Ano ito? Pinulit ko! Ah! Bahala ka dyan! Nasa si Arvie? Hoy! Carlo! Bahala ka dyan, ah! Anong ginagawa niyo dyan? Ah, kumakain kayo, no? Alam ko na yan, eh. Nakakain nga ako niyan dati, eh. Tagpipiso nga lang to, eh. Nilagay niyo lang dito, eh, no? Para magmukhang marami. Alam niyo ba kung ilan laman yan? Pag nahulaan ko laman nito, bibigyan niyo ako. Alam ko ito yung pinakamasarap, eh. Oh. Kunwari ako ang nanay at tatay niyo, hahatiin ko yung pagkain niyo. Oh, isa, dalawa. Tapos sa akin yung isa, no? Gustong-gusto mo na siguro tikman to, no? Bango? Ay, ang galing, may weight pala, oh. Ay, nahulog. Madumi na to, eh. Kakainin niyo pa? Babalik ko na nga. Ang dami naman ito. Ano kayang lalaruin ko? Wow, ang daming books. Sarap siguro magbasa dito, no? Saan kaya to? Hindi nagana, no? Ano pangalan nyo? Ako? Kausap nyo? Ah, hindi. May pagkain ako. Sino kayang bibigyan ko nito? Ang ganda, no? Kumakain kayo nito? Sayang, bibigyan ko pa naman sana kayo. Kainin natin to. Hmm? Ang ganda ng laruan niyo, ah. Ano to? Parang tae. Ah, ballpen. Nakatikim na ba kayo nito? Ito yung squash, tapos gagawin natin, pagkakainin natin to, kakainin siya ng, ano to? Parang ano to eh? Tiger? Ay, may sungay. Ah, kalabaw. Kalabaw to. Dahil pinahiram niyo ako nito, best friends na tayo, ha? Lagi niyo ako yayakagin maglaro, no? Ito, may pangalan na kayo dito. Bigyan natin to ng pangalan, no? Saya maglaro, no? Hindi, mamaya na to natin kakainin. Akin lang to, eh.